Kamusta mga tropa? Welcome to my channel. In this episode ay papakita ko sa inyo kung paano nga ba tayo kikita ng ten thousand a day bilang isang foodpanda rider. Let's go! Toothbrush muna tapos magpalit na tayo ng uniform. Mas okay din kung naka-jacket dahil maginaw. I-ready na rin natin yung panukli natin para sa cash on delivery, pero sana wag puro buo yung ibayad ng customer. Isang mabilis na kape muna tapos time in na tayo. Dito yung lagayan ng cellphone, tas dito naman yung lagayan ng action cam pang vlog natin. Tas ito yung ating delivery bag. Ready na tayo. Pagka time in natin, may pumasok na kagad na order, puntahan na kagad natin sa pick up. Unang order natin, McDonald's. Ang rate nito ay eighty-three pesos. Na wrong pin pa to pero malapit lang naman. At ang kagandahan, nagtip ang customer ng one hundred pesos. Thank you. Pa full tank muna, wala nang pumasok na order. So para kumita tayo ng ten K, kailangan na nating mang hold up.